Ano ang prime factorization? Kapag sinabing prime factorization, we are expressing a number as a product ng kanyang prime factors. So, para makuha ang tamang prime factorization ng isang number, una, kunin muna ang mga factors ng number. And then pangalawa, identify kung ano ang mga prime numbers sa factors ng number. And then isulat ang prime factorization ng number. Okay, halimbawa ang fifteen. Ang mga factors nito ay one, three, five, at fifteen. Okay, sa mga factors na nandirito, alin or ano-ano ang mga prime numbers? Meron tayong three at five. Ang fifteen at one ay hindi prime number. And then, isulat na natin ang prime factorization ng fifteen. So, papaano? Okay, ang three times five. So, ang three times five ay prime factorization ng fifteen. Okay, itry nyo rin ang thirty.